Final reminder para sa mga ah, estudyante o katong mga graduates nato sa college nga gusto mag-take og A F P ah, exam, unsa na? A F P AFPSAT, A F ah, Service Aptitude Test.
AFPSAT, Armed Forces of the Philippines Service Aptitude Test.
Uh, yeah, final reminder for May seventeen to twenty nga examination diri sa Central Mindanao University. Asa dapita ug usa orasa pod?
Yes, ma'am. Ah, so sa tanan nga mga naminaw karon na mga kabatan-onan nato, ilabi na diri sa Northern Mindanao, sa Bukidnon, no? So ang atong ah, mobile ah, pre-entry examination ng uh, AFPSAT. So diri ipahigayon diri sa Central Mindanao University karong ah, May seventeen to twenty ang atong schedule sa examination, no? So ang seventeen to eighteen mao na siya para sa atong ah, officer candidate course, no? So two days ang atong exam sa officer candidate course.
Para sa mga graduate sa college.
Then pa yes ma'am, para sa officer candidate course ato graduate sa college na kurso.
Okay.
Then ang nineteen to be followed ang atong uh, A Q N C, the Army Qualifying Exam in the special uh, written exam, no? Then the last day,
Para ni siya sa officer candidate course, no, ang nineteen gihapon.
yes ma'am, para sa officer candidate course.
So tulo ka days ang para sa officer candidate course katong mga graduate sa college.
Yes ma'am. So ang last day nato para na ni siya sa atong candidate soldier course, May, May twenty, no?
twenty, May twenty.
So again, uh, pwede mo mag-follow sa among Facebook page, no? Sa Army Army Recruitment Office Mindanao, nasa sixty-seven thousand followers na kami ngayon, ma'am.
Ay wow, congratulations.
Mm. Or uh, you can uh, visit the Philippine Army uh, official website w w w dot join the army dot p h, no? Pwede mo diya mag uh, register through online, no? So dapat bago mo adto sa examination, uh, naka-online na mo, no? Naa may mga link diya sa uh, join the army dot p h sa website.
Yes, gina-emphasize gina ninyo every time mag-interview ta diri, no, nga sixty-seven thousand followers ang Philippine Army nato nga uh, official Facebook page tungod kay daghan pud kaayo imitations.
Yes. Yes.
Daghan mga gaawat, oo, ginaawat ang inyuhang Philippine Army, even ang logo, ang Facebook page nga other Philippine Army, nga daghan, mas daghan og followers kaysa sa inyuha.
Scammer ma'am, daghan nagagaya. Oh, gagaya page. Yes, ma'am. Yes, correct, ma'am. Opo.
So dapat katong sixty-seven thousand followers lang ang inyuhang mao na ang pinaka-legit or official nga Facebook page sa Philippine Army nga pwede ninyong i-visit.
Official. Legit. Yes.
Pero para sa mga interesado, unsa orasa ang exam on May seventeen, eighteen, nineteen, and twenty?
So ang atong start sa registration, uh, seven A M, no?
seven o'clock in the morning.
seven A M in the morning.
Then officially kanus-a mag-start ang exam?
Ang exam nato is uh, eight, zero, eight A M mag-start ang exam.
eight A M. Ah, dapita ang venue?
So ang venue nato uh, initially diri sa nursing department, no?
Nursing nga A V room.
E- A V room ng nursing department, no, diri sa Central Mindanao University, no?
Okay. Mm-mm. Yeah.
So uh, don't uh, ano to, don't uh, miss to bring the initial documents itong akong gisulti nako, no?
Mm. Documents nga gikinahanglan. Mm-mm.
Hindi uh, especially the valid I D, uh, the P S A birth certificate, the diploma, and the Form one thirty-seven or the transcript of record, no?
Mm. Yeah.
So importante 'yon.
Kay i-screen ninyo before siya mo-exam.
Yes, ma'am.
Okay.
Mayroon kaming uh, pre-screening and registrio, registration prior sa examination. So kung pwede po mo mag-join this next week na ako'y mga activities, local recruitment activities diri sa Maramag, no?
All right.
Piso Maramag by uh, May nine.
Peso Maramag. Okay, May nine, next Friday.
Next Friday. Next Friday, ma'am. Ang Yes, ma'am.
So busy gid ka diri sa Bukidnon, no? Og hinayring, hinayring.
So, i-maximize nako diri, ma'am, aron daghan ang atong mga applicants na maka-exam na mga kabatan-unan nato, no?
Yeah.
Kay uh, for how uh, I think two years na kami di nakapag nakapagpa-exam dito, ma'am, no? So ngayon nakabalik kami.
Yeah.
Ah, oh, two years.
Okay.
Ah, one, one year, almost one year, no?
Mm-mm. Ang exam, ang per exam, it will take pila ka hours?
So bawat set sa exam is uh, more or two hours siguro, two hours.
More or less two hours.
More or less two hours.
Ah, okay.
Yes, ma'am.
So per exam.
Yes.
Meaning, dili ra nila mahurot ang one day.
One day, one day, yes, ma'am.
Pero isa ra nakaschedulean ang seventeen, no? Isa ra naka-examan. Walay hapon.
So ang atong uh, sa seventeen sa pwede ta makapagpa-exam ng tatlong batch, no?
Ah, tatlong batches.
So bawat batches natin is fifty per batch.
Ah, okay.
So yes, ma'am.
Yeah, kay naa may possibility nga daghan kaayo, no, ang mo exam.
Yes, ma'am. So
So at least uh, one hundred fifty per day ang atong ma-accommodate.
one hundred fifty per day ma-accommodate.
Very good.
Yes, ma'am.
Okay, so that's a good news para sa ato ang mga...
Yes.
Oy, pero dili lang ni para sa mga C M U graduates and C M U students ha. Para ni sa tanan nga mga naminaw nga duol sa Musuan, Bukidnon.
Yes.
Musuan, Dulugon, Maramag, Bukidnon kay naa diri ang examination on May seventeen to twenty. So kung interesado ka, interesado imong anak, imong apo, imong pag-umangkon, o kinsa pa na dinha nga magsundalo, then mao na kani ang kahigayunan nga inyong ipa-take sa examination ang inyong anak, apo o silingan ba na dinha uh, kung kinsa man ang interesado magsundalo. Ipadala lang sa katong mga qualifications nga among gi-mention a little while ago ug naa pod sa atong uban nga mga videos uh, para nga qualified siya to take the AFPSAT exam.
Yes, sir. Yes, ma'am.
Okay.
So imo na lang nga unsa ba? Parting statement? Ah, unsa man na?
Yes, ma'am.
Final invitation, go.
Ah, yes, ma'am. Ah, again, ah, sa tanan nga mga naminaw nga mga kabatan-onan nato katong gusto na passion to serve our nation by the heart, no? So kini nga profesyon dili ni siya sa gipilit ra ka, no? So dapat imuha jud ni siya desisyon nga gusto ka magserbisyo sa atong nasod nga naay ah, kinasing-kasing na pagserbisyo, no? So again, ginauhag nako tanan nga welcome mo sa atong ah, free entry mobile examination ipahigayon diri sa Central Mindanao University, no? Ah, seventeen to twenty May twenty twenty-five ang atong schedule. So be there and uh, again, uh, thank you very much on behalf of the Army Recruitment Office Mindanao, especially the station manager of the D X M U F M eighty-eight point nine sa atong uh, news uh, anchor woman karon kay Doctor L G Aninayon, ma'am. Daghang salamat og sa tanang staff sa D X M U, uh, mayong hapon og uh, God bless us all.
Yes, salamat kaayo ato ang ah, branch N C O sa Philippine Army, Army Recruitment Office Mindanao, Army Personnel Management Center, Philippine Army, Technical Sergeant Ernesto Clar Junior Daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Bye-bye. See you all diri sa Central Mindanao University on May seventeen to twenty, twenty twenty-five. Bye-bye.